Sa ating balitang lokal, mahigit 152,000 pesos naipon ng OLSHCO Alumni Homecoming Celebration para sa scholarship program. Nakaipon ng mahigit 152,000 ang Alumni Association ng Our Lady of the Sacred Heart College of Guimba Incorporated o OLSHCO para sa scholarship program nito sa katatapos na selebrasyon ng Alumni Homecoming ng naturang paaralan nitong December 30, 2023. Malaking bahagi nito ay nagmula sa host batch ng Alumni Homecoming ng taon, ang Batch 1998 kasama ang Batch 1973. Ang Batch 1998 na siyang leading host ay nakapag-contribute ng 90,000 pesos. Bukod dito, mag-a-adopt pa ang mga ito ng dalawa pang scholar kung saan sasagutin ang scholarship ng estudyante sa loob ng 4 na taon. Ayon sa presidente ng Batch 1998 na si Attorney Erwin Santa Ana, ang suportang ito ay kaugnay pa rin ng tema ng taon na Celebrating Life, Hope and Compassion through Looking Back and Paying Forward. Aniya, ito talaga ang naging goal ng batch nang tanggapin nito ang symbolic seal noong ceremonial turnover taong 2022. At naniniwala siya na na-achieve ito sa dedikasyon at pagpupursige ng kanyang batchmates. Samantala, naging matagumpay ang selebrasyon ng ika-76 na anibersaryo ng Alumni Homecoming na taon-taong ginaganap simula nang itatag ang eskwelahan taong 1947. Pinagtitipon-tipon sa isang malaking reunion ang mga nagtapos na, kasama ang mga guro at staff, at gumugunita rin sa Silver at Golden Jubilarians ng taon. Nagsimula ito sa motorcade na nilapatan ng temang Makulay ang Buhay at sinundan ng isang Thanksgiving Mass na pinangunahan ni Most Reverend Roberto C. Malyari, D.D., ang obispo ng Diocese ng San Jose, Nueva Ecija. Pagkatapos ay nagkaroon ng programa sa OLSHCO Chevaliers Gym. Dito, gaya ng nakagawian, ginawaran ng pagkilala at regalo ang mga advisors at teachers ng host batch. May raffle din kung saan namigay ng nasa mahigit 100,000 pesos na halaga ng papremyo at binigyang parangal ang mga batches na may pinakamaganda at naaayon sa tema ng float, t-shirt, gayon din ang may pinakamataas na bilang ng attendees sa araw na iyon. Nagbigay din ng pagkilala at parangal na Most Outstanding Alumni sa mga miyembro ng Batch 1998. Yan. Congratulations!
Congratulations!
Radyo Natin.